Dahil anumang oras, itotodasin kita ng hindi mo namamalayan.
Hoy, Nandong Borloloy. Manhid na ako sa ganyang pananakot. Marami naggumawa sa akin ng ganyan. At lahat sila nakadikit na ngayon sa lupa at nasa impyerno na ngayon. Kaya kung talaga matapang ka, lumantad ka sa harap ko. Talaga eh. Hello? Tigilan mo ko ha.
Honey, si Carla to.
Honey? Sorry ah. Eh, akala ko kasi, inanloloko rito eh.
Nakikiramay kaming lahat sa hindi inaasahang pagkamatay ni Ka Victor. Malaking kawalan siya sa kilusan.
Huwag pabayaang parang bula ang pagkamatay ni Itay Ka Berting. Paano natunton ang kuta? At anong grupong nakasagupa?
Grupo ng mga bungo sa pamumuno ni Captain Bobby Ortega. Nangyari yon dahil sa paghuhudas ng isa sa ating mga kasamahan.
At sinong walang kaluluwang yun ang naghudas?
Isa sa mga itinuturing na haligi ng kilusan, si Ka Ernie.
Marisa, si Caroli, at si Ka Jose.
Kami ni Ka Jose, ang naatasan, bumura sa pangalan ni Ka Ernie sa tala ng mga buhay sa kilusan.
At inaatasan ko sarili ko sa pagliligpit kay Captain Bobby Ortega.
Hindi ko mapapayagan yon, Marisa. Mayroon tayong mga kapatid na kikilos upang maipaghiganti si Ka Victor.
May karapatan ako na lumikida kay Bobby Ortega dahil ako ang anak ng pinatay niya.
Attention!
Sir! Sir!
Sir.
Salamat. Ano ba pinagagawa niyo habang nasa ospital ako? Wala bang aksyon?
Wala nga, sir.
Wala, sir.
Namimiss na nga namin, sir, eh.
At medyo monotonous ang takbo ng buhay dahil wala kayo.
Kamusta na kayo, sir?
Eto, medyo ayos na.
Oh, Bobby.
Sir. Sir.
Aris, ang balita ko, lalabas ka sa araw na ito. Kaya check ko kung nandito ka na.
Salamat to, sir.
Hindi ka naman kailangan mag-report agad sa opisina.
Eh, naiinip po akong walang ginagawa eh.
It's up to you. I just want to welcome you back. O, sige.
Sige, sir.
Oh, tuloy niyo yung game.
Thank you, sir.
Game na.
Thank you, sir.
Sino ba titira?
Captain Ortega's office. Sino to? Sino? Ba't tayo niyo sabihin sino kayo?
Si Landon Borloloy ito.
Sino yan?
Si Landon Borloloy.
Hello? Captain Ortega to.
<laughs> Marunong talagang kapwa ko, demonyo, oo. Biruin mo, nabuhay ka pa sa engkwentro mo sa mga... <laughs> Bungo, talagang alam kong nire-reserba ka pa rin para sa akin. Kaya talasan mo mga matatenga mo. Dahil anumang oras, itotodasin kita ng hindi mo namamalayan.
Hoy, Landon Borloloy, manhid na ako sa ganyang pananakot. Marami nagmuha sa akin ng ganyan. At lahat sila nakadikit na ngayon sa lupa at nasa impyerno na ngayon. Kaya kung talaga matapang ka, lumantad ka sa harap ko. Talaga eh.
Sir, halos araw-araw tumatawag dito yun eh.
Kanain na natin, sir.
Ano ba yan? Matapang ba talaga yan? Oo, talaga. Diretso na tayong hinahamon eh. Hello? Tigilan mo ko ha.
Honey, si Carla to.
Honey? Sorry ah. Eh, akala ko kasi inanloloko rito eh.
Tumawag ako sa'yo para sabihin ko lang na dito ka na mag-dinner. Kasi nagluto ako para sa'yo.
Honey? Honey?